So yan, good morning mga kamaster, no. Yan, ngayon ipapakita ko sa inyo yung daily routine ng isang maintenance personnel. So, sisilipin natin yung solar sa taas ng bubong. Yan. Akyat tayo dito. Akyat muna tayo sa bubong. Yan mga kamaster, nandito tayo sa bubong ng aming company, no? So yan. Ang gagawin natin ngayon ay PM ng solar panel namin. Yan. Kasi ang company namin ay isa na sa mga company na gumagamit ng renewable energy. So yan, napakaganda niyan mga kamaster, no? So sa PM ng solar mga kamaster, visual checking lang naman yan. So <sighs> by column, i-check natin kung may crack, no? By column, by group. So yun lang naman yung PM ng solar panel. At syempre, picture taking for justification. So mahalaga yan, no? So next natin i-PM dyan mga kamaster, after nyan ay itong mga kabote na to. So yan. Yung mga kabote na yan ay yun yung aming exhaust fan. Yung exhaust fan na yan ay nakasynchronize sa aming FDAS. So pag nag-alarm, automatic aandar na po yung exhaust natin para higupin yung usok, para hindi matrap yung ating mga empleyado o mga tao sa loob ng building, no? So yan, napakalaking tulong yan. So ngayon, tatry natin siyang paandarin. Tawagan natin yung ating kasamahan sa baba para i-operate yung ating exhaust fan. Ang pagpapaandar nito mga kamaster ay isang biglaan na lang, no? Lahat na sila papaandarin sabay-sabay. So titingnan lang natin kung meron siyang unusual sound, no? Hindi normal yung tunog niya. At yung kanyang visual din, no? Yung appearance, kung kailangan na siyang pinturahan or kailangan may i-maintenance sa kanya. So tawagan natin yung kasama natin sa baba. Nan, guys, sabay-sabay.
Sige.
So yan, napanda na natin, no? Tawagan natin yung isa na. Yan, kung mapapansin niyo mga kamaster, no? Smooth yung kanyang tunog. Wala siya namang unusual sound. Layo tayo ng konti, medyo maingay. So yung sinasabi nating unusual sound, yung makalampag siya masyado. Yung kalampag talaga, parang may pumapalo sa loob. So kapag ganon, possible niyan fan belt, no? Fan belt. Yung makalampag tapos wala masyadong naihigop na hangin. So possible yan, fan belt yung sira niya. Pero kung yung unusual sound na inyong naririnig ay masakit sa tenga, sobrang tining, no? Yun talaga, possible yan ay bearing, no? Bearing ng motor yung sira. So yun lang naman yung tinitingnan dyan sa unit, no?
Yung bearing at saka yung fan belt. So dito, checking pa lang natin, no? Okay naman. At isa pang chinecheck dyan ay yung vibration. Yung ganitong vibration ay normal naman to, no? Huwag lang yung sobrang vibrate na akala mo matatanggal na. So baka yung pinagkakabitan ng squirrel cage motor o yung ating induction motor ay naglulus na yung mga bolt, no? Kailangan higpitan. So yan, yun yung isa, malayo. So dito na lang tayo, rinig naman yan. At yan, sa trabaho ng maintenance talagang minsan may shortcut. <laughs> Medyo pagod tayo, napagod tayo sa pag-akyat at pag-check na ating mga kabote sa taas. So isa po yan sa mga duty ng maintenance personnel sa mga company, no? Yung eto, mga visual checking, no? Napaka-importante nito. So diyan nakikita natin yung kung nagpa-function pa ba ng maayos yung ating mga ginagamit for emergency purposes, no? So yan mga master, kung kayo ay mag-electrician, so iwasan nyo na yung pagiging matatakotin sa matataas na lugar at dapat lagi kayong alerto, laging focus, no? Sobrang delikado ng trabaho natin bilang isang electrician. Isang mali mo lang talaga ay maraming pwedeng maging kapalit. So yun mga kamaster, doble ingat sa mga kapatid nating electrician dyan. Nakapares ng ating trabaho. So ito po yung aming company. Medyo may kalawakan yan. So yun, ang lawak niyan. Yun yung mga kapitbahay namin. So yan, no? Dito naman sa aming solar panel. So mamaya ko nang gagawin yung aking visual checking, no? At kailangan kasi dito ay by group, picture, picture. So maraming picture, picture ang gagawin natin dyan. So yon mga kamaster, at magpi-picture picture muna ako dito sa ating solar at mamaya bababa na rin tayo. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa ating YouTube channel mga kamaster, subscribe na po kayo, no? At marami marami pa tayong ituturo sa ating mga kapatid na electrician dyan. So yon, hanggang dito na lang tayo mga kamaster. At subaybayan nyo po ulit yung ating i-upload na mga video tutorial. So ipinakita ko lang yung isa sa mga trabaho ng electrician, no? So yan, electrician sa industrial company. So mga industrial electrician kung tawagin. So ito yung madalas na nagiging trabaho, PM. So iba naman yung electrician sa construction, no? So yan. So yan mga kamaster, maraming salamat po ulit, no? So hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po.